Ang ganda dito guys. Super maganda dito. Ito nga ako sa S M Aura, no, sa pinaka rooftop. So ito dito ay makikita natin yung tubig na gaulbo-ulbo. Ang sarap lang dito, no, kasi uh, presko yung hangin. Ayan, super presko ng hangin.
Parang nagkamali yata akong pinasok ngayon dito guys, no? Parang pangmayaman yata to dito. So yun nga, hindi muna to Burautan. So dito muna tayo sa sosyalin na lugar. Ayan, so sunod, kasi naka ano lang ako, nakasapatos. Ito yung sapatos ko. So sunod guys, magbihis naman pa, nang magbihis naman ako ng pang-social. Yung dapat naka-heels ako, no? Tapos bibili ako sa Burautan kasi mga mga ano ngayon ay mahal. Mahal ang mga sandals ngayon, no? So bibili pa ako sa Burautan, no? Para mag-social-social naman din tayo, naka yung naka kinto-kinto, no? Naka-kinto-kinto maglakaw papunta doon. Wow, ang ganda-ganda. So ito nakalagay ng tali kasi baka bawal magpunta dyan. So titingnan natin doon kung anong nakalagay doon, oh. Meron, ang pinakamataas na building dyan pa. So pupunta tayo doon. Sunog-sunog na lang kong mukha ngayon guys, no? Di bali masunog, basta makakwarta tayo. Ah, uh, pangit na yung masunog tayo tapos wala pang kwarta. So, you know, yung pagbablogs guys ay sipag lang talaga. Mm-mm. Sipag ang kailangan. So ayan, sirado pa nga, sirado. So, oh, oo, hindi pwede buksan. So ayan, tatanawin na lang natin dito, no? So doon, parang doon banda guys, oh, parang mano na, makulimlim. Tapos lalaki ng building. Diyos ko Lord. Hindi pa, hindi pa ako makaakyat dyan sa building na yan kasi, uh, init. Pa, sobrang taas nun, nandoon na sa baba yung mga sasakyan. So yan, dito, kasi ngayon mainit, hindi tayo pwedeng umupo dito, hindi tayo pwedeng magtambay. So mas maganda lang ito sa gabi guys. Ayan. Galing tayo sa rooftop, so bababa na ako sa baba. Welcome sa S M Aura. Ay, murag ang bigat-bigat. Asan man yung pinto? Yan. Uy. Uy, naiitom kayo. Pa, kung hindi mo alam ang pupuntahan mo, pipindot ka lang dito para ituturo yung mapa sa'yo kung saan ka pupunta. O, di ba? Touchscreen, touchscreen. Maganda to, pas-ani na lang <laughs> kasi pag... <laughs> Ni, ni, I. Ah. Enter. Aha. Uy, ar, bakit? Ah, enter.
Oh, nagloading-loading pati dito, ano? Oh. Oh, yan. Ah, diba? Nandito ako ngayon sa daan. Oh, magtingin-tingin lang tayo doon ng camera, guys. Mm.
Oh, Sabado.
So, ang lapit lang pala, no? Nandito na agad, oh. Oh, nandito na yung D J I. Guys, nandito tayo ngayon sa D J I, no? Is, ito yung drone nila ay Neo.
Yes, nineteen thousand pesos.
Oo.
Combo.
Oo. Magkano ganito?
Ah, ten thousand eight hundred.
Oh, mura lang. So, ito guys, pag ipalipad mo, ipalipad ko to, sunod-sunod ni sa akin. O, di ba?
Yeah, all press, all press. This one.
O, ipipreeze na lang. Mm. Hindi ba yan matama sa aking
Wala, hindi yan.
Hindi
mukha?
Wala yan.
makagat.
Oh, ayan, di ba? Gan ang galing.
Oh, lakad, lakad doon, lakad.
Mulakad tayo dito, ha? Oo. <laughs> Ayun. Uy! Uy, please ka. Taas ka. Taas. O, di ba? Talagang isisim... Oo, isisentro talaga sa mukha natin ngayon, no? Huwag lang dumiretso kay madamage yung mukha natin. Tapos, ito, pag ipalanding, gaganituhin lang sa ating kamay.
Ganun ka lang, straight ka lang.
Oo, oh, di ba? Ganito. Kahit, sir, ipalipad ng mataas to?
Kailangan, kung papaliparin yung mataas, kailangan may controller po kayo.
Ah, pero pag walang controller, ano lang.
Ayan, yes.
Ang presyo nito ay ten thousand seven hundred ninety-nine lang. So, ito lang siya at saka isang battery. Pagkasama naman, ito at saka ito naman kasama ay ang presyo nito eighteen thousand nine hundred ninety-nine. So, ito yung pinalipad namin to kanina. Yan ang kagandahan lang yan. So, sa yun, mas maganda D J I ang gagamitin nyo kasi talagang sulit na sulit. So, nandito naman tayo kung gusto naman ganito ninyong drone na ito. Ito, ma ma malaki-laki na siya konti, no? So, dito naman D J I Mini four Pro na siya. Ito yung mga presyo niya, guys, oh. Tapos, ito naman din, oh. Ganito naman klaseng drone. Ayan. So, marami tayong mapagpilian dito. Ito yung, mm. So, guys, no, ito yung isusuot natin para makikita natin kung saan nagpunta ang ating drone. So, ito naman din, ito yung drone na to. Ayan, ito naman yung parang remote. Ito lang yung igaganito-ganito nyo. Ito.
Pero ito ha, ang laki naman ito. Ilang ano to meters dong pag paliparin mo sa taas?
Ano lang po yan, twenty minutes.
Ah, twenty minutes? So, anong taas nito mailipad niya?
Maximum of one hundred twenty meters.
Ah, ang maximum daw niya, one hundred twenty minutes. Mm-mm.
twenty meters.
Mm. Ay, twenty meters, no? Sus, Ginoo. Ay, ang laki naman ito. Ito naman ay, ano, anong, ano, mas mataas ang lipad nito?
two thousand meters.
two thousand meters? Ay, naku, mataas na nga siya, no? Tapos ito yung mga presyo. Uy! Uy, Ginoo. Ang mahal naman ito nung sixty, three thousand nine hundred ninety. Pero talagang as in sulit ang kuha nito, no, kung ito ang gagamitin, no. So maraming mapagpilian dito guys, oh. Ayan, oh. Ayan. So ako member na talaga ako sa D J I, no. Ito, oh. Pero ito, aywan ko, hindi ko alam kung matutunan ko to pa, uh, ikot-ikutin. So ito naman, nagkakahalaga naman siya nito. Ito yung, uy, two hundred sixty-two thousand dong seven hundred ninety. So ito guys, oh, may kamahalan lang kasi pag uh, malaki at saka talagang quality ay may kamahalan lang talaga, no. So dito naman tayo. Ay, ito yung ano, ito yun talaga guys. Kasi ang gamit ko ngayon ay D J I Action three. So gusto kong mag, uh, magpalit ng camera. So ito ang ipapalit ko siguro. So nagbabalak pa lang ha, kasi ito yung Action three ay ba, ano, parang balak ko na ibenta. So ito ang ipapalit ko. So ang Action five guys, ang kasama nito, ito lang ang ito kasama niya nito, no, twenty-two thousand one hundred ninety. Pero pag combo na, ang kukunin nyo twenty-seven thousand nine hundred ninety. Ito yung, ito yung kasama niyan, tripod na mahaba. Ayan. Tapos tatlong battery. Ito yung kagandahan sa D J I, no guys, no, kasi tatlong battery na ang kasama niya. Ayan. Eh tapos ito, kasa, syempre kasama din to siya, no, kasama.
Ang helmet.
Oo, pang helmet. Kung may motor kayo, ito yung gagamitin nyo na lagay sa helmet tapos yung camera. So ayan. Tapos ito naman din, ito dong kasama na to lahat or ito kasama na to lahat?
thirty-seven four ninety.
Ah. Ito yung, ito ha, parang
Ayun yung Pocket three, yung latest, no?
pocket three. Mm-mm.
Kaso, yan.
Dito mo ma-, mamonitor yung kuha mo, di ba? Oo. Kasi sa camera na action, ano, iba din. Dito ito na namomonitor. So, nagkakahalaga siya ng, unsa man ni Dogs, eh, thirty-seven thousand? thirty-seven thousand four hundred ninety. Yun, ang, ito na yung kasama na lahat. So, ito naman din sa mga tripod din tayo, no? Sa mga tripod nila ay mura lang siya. Mayroon siyang six thousand seven hundred ninety, uh, mayroon ding four thousand three hundred fifty. Ito na yung ano nila. Ito.
Pag sa cellphone or dong, cellphone lang ba ang ano nito? Gamitin? Sa cellphone lang gagamitin, sa cellphone lang, hindi pwede sa camera, no? So dito naman tayo sa mga ano, microphone. Ay, ito yung microphone nila, mayroong nine thousand one hundred ninety-nine. Bakit ganito dong?
Ayan.
Bakit nine thousand one hundred ninety?
Yung sa nine one ninety, kasama dyan yung one mic, tsaka receiver lang.
Ah, ito.
Kapag package, fourteen four ninety, two mic, receiver, charging case.
Mm. Ito na yon ang fourteen thousand four hundred ninety.
Ah.
So kung ako ang bibili siguro, mas maganda, ito na yung fourteen thousand four hundred ninety para hindi na kayo mamroblema. Kasi pag ito lang ang kukunin nyo guys, mamomroblema pa kayo. Bibili na naman kayo ng panibago. So kung ako sa inyo, ito na ang bibilhin nyo kasi oh, ang ganda talaga ng ano ng D J I. Tapos ito naman ang ano, malinaw, clear kaayo dong, no. So kung, kung ito naman guys, no, ang D J I mic to, ito yung bilhin nyo kasi magandang maganda daw to. Pag nagawa kayo ng video, sobrang linaw ng boses nyo. Kahit siguro magtakbo-takbo. Ilang ano layo nito dong ang makuha dong?
Ah, two fifty meters.
Mm, adi maganda na talaga, no?
Ganda talaga yan.
Mm, two hundred fifty meters daw yung ilayo na dinig na dinig pa talaga, clear na clear yung boses niya. Oh. Yun. Sa mga ano, pero dong pwede to gamitin din sa cellphone.
Opo, ma'am.
Oh, ito ang kagandahan nito, kung wala pa kayong camera na ano, pwede pwedeng pwede to sa cellphone lang gamitin ninyo, no? Talagang clear na clear ang ano, ang boses ninyo diyan. So ito naman, okay, ang hirap naman ito. Ito yung action action four camera. Yan yung action four. So nagkakahalaga siya ng, bakit may sixteen thousand dong?
Yan yung standard, ma'am. Yung unit, ang ano lang.
Mm. Ito lang.
Ah.
Mm-mm. Pero pag
And combo, kasama na to.
mm-mm.
Yung two extra batteries, charging case, tsaka yung extension.
Mm-mm. Ay, ito na. Kasama. Pag combo ang kukunin nyo, ito na yung kasama na yung tripod, ito na yung tatlong battery din, no? So, ito yung talaga ang, kumusta ang camera, ang video pag nakuha ng video, malinaw din yan, dong?
Mali na yan, four K na yan.
Mm, four K na. So, kung gusto naman ninyo pang gimbal camera, mayroon tayo dito, oh. Parang nakakatakot naman hawakan. Eto.
Kailangan, hawakan mo lang.
Pang, pang malakasang dating na to, guys. Oh. Itong isang set dong, magkano naman to?
Ayan po, ah, twenty-five four ninety, si standard.
Ay, it, hindi, ito.
thirty-two nine ninety kapag combo, kasama na yung bag, pero hindi pa kasama yung camera. Gimbal lang yan.
Mm, mm, mm. Ay, mura lang siya. Mura lang siya, thirty-two thousand, no? nine hundred ninety. It,
Hanggang three kilograms payload ng camera kaya nito. Ito naman, four point five kilograms.
mm. Ang laki naman nito, no? Ang laki nito, oh. So, nagkakahalaga ng fifty-nine thousand four hundred ninety.
Nine.
Ito na yung isang tinatawag nila na combo. O, ito na. Ano to siya dong? Picture lang yan ng camera na yan.
Picture, ah, picture video, pwede siya. Ayun nga, ginagamit siya for stabilizer.
Mm-mm. Ang ganda-ganda nito guys. Also, hindi pa natin kaya to bilhin, no? Kasi <laughs> parang sa palagay ko hindi pa natin kaya niyan, ano?
Kaya mo na yun, ma'am? Kaya, siyempre niyo si ma'am.
Mm.
May
So, ano, so, yun nga, kung kayo ang bibili ay mas maganda combo na ang kukunin nyo kasi talaga namang hindi ka na mamoroblema. So, mayroon naman tayong mga ganito guys, oh. Eto. Yan, darating din ang araw na bibili din tayo ng ganito, no? Kasi ang gusto ko talagang binibili ko ay mga gamit sa pagbablogs, no? Kasi yan ang pangarap ko talaga. Ito siya, nagkakalaga. Ito, laruan lang pala ni siya, dong. Akala ko talaga ano yan.
nakapag-take din ng ano, photo tsaka video. Tapos operating time niya, forty minutes lang.
Mm.
Bali yung price niya, thirty thousand seven hundred.
Mm-mm. Ay, grabe naman. Oh, ito lang guys, oh, tingnan nyo ha. Ito lang ay thirty thousand seven hundred.
Yes, sir.
Akala ko ito ay drone, hindi pala siya drone. Guys, nawa mali ako. Kasi akala ko talaga drone ito. Yung pala, hindi. Isa lang palang laruan, oh. Ito guys, no, may customer nga sila si sir.
Ito yung kasama niya. Ah, ito yung dead cat para sa mic, wireless mic, expansion adapter, tripod, tsaka yung battery handheld.
Mm-hmm.
Yun yung thirty-seven thousand lang yun. X mo lang yun. X mo muna sir. thirty-seven four ninety pa rin.
Guys, ito yung ano, Action four, no? So, ito si Action four ay kaya niyang ilublob sa tubig ng eighteen meters. Kasi sa atin, sa atin ngayon na gusto nating mag-swimming, tapos uh, gusto nating na makikita yung sa ilalim sa ano na maglangoy-langoy kayo, ito maganda din to, no? So eighteen meters talaga to na mailublob, hindi masisira ang inyong uh, camera at saka yung video nyo. So ito pala guys ay may kasama na siyang ano, uh, tatlong battery. Yun. Kasi matagal to maluba talaga. Yung mga ano no sa D J I matagal to maluba. Tapos ito na rin yung kasama niya na mahaba yung tripod kung eh, tripod kung mataas, kung kaya niya itaas talaga, no? So dito, nagkakahalaga lang to pag combo na ang kukunin niyo, nagkakahalaga ng twenty-two thousand seven hundred O, diba? So, saan pa kayo? So, dito na kayo sa D J I guys. Yan, mairekomenda ko sa inyo ang D J I kasi super maganda. So, ito naman, dito naman tayo sa, uh, sa camera, Action five Pro. So, ito talaga guys, no, nakikita ko kasi uh, kung ikukumpara mo sa Hero thirteen, no, sa Hero thirteen, mas maganda to kasi ma kaya din ilulublob mo sa tubig ng uh, twenty meters. Yan, magso-swimming kayo sa swimming pool, sa dagat, kung kahit saan na pwede nyong ilublob sa twenty meters. So, yun lang ang kagandahan talaga, no. Hero thirteen ay ten meters lang yata yung ano, yung nakita ko sa unboxing, no. So ito talaga ang kagandahan at saka malinaw na rin yun ang camera nito. Kaya ito yung binabalakan ko talaga guys na bibilhin ko sa susunod. Kailangan ko mag, mag magpalit na ng camera. Kasi syempre gusto ko rin naman yung wala akong iniisip ngayon na iba kundi para lang sa aking vlogs, no. So ito nagkakahalaga lang ng ano, mayroon na siyang ganito, may Uh, nagkakahalaga ng twenty-seven thousand nine hundred ninety-nine. So, dito marami tayong mga ano guys, oh, mayroon ding pocket. Uy, murang mab mabigat. Unsa gani tawag nito?
Pocket camera.
Oo. Oh, etong mag pag nag-video kayo dito na makikita niyo, no? Makikita niyo kung saan ano yung nakapokus ba siya doon sa uh, sa vlogs niyo, kung bibidyohan niyo, ito yung maganda din. Kasi, oh, simple-simple lang, maguro ganito lang kayo. Ah, ganito lang siya. Pero talaga, ang pinaka-the best, the best sa akin, ito talaga. Ito ang gusto ko. No? So, marami tayong mapagpilian dito. Oh, dito tayo sa truck-truckan, guys. Dito tayo sa Robos. Ay, Robos ba yun? Bakit ako napunta sa <laughs> Robos? Kay Raffy Tulfo yun. Kay Raffy Tulfo ito. Bugat pala, no? Kailangan natin hawakan ng maigi. Eto, uy, mutuyok-tuyok din siya dong. Ah, anong purpose nito nga dong?
Drone lang.
Laruan lang siya. Hindi ka, hindi pwede mag-i-vlogs. Ay, yung mag-upload sa YouTube.
Ah, nakapag-take din siya ng photo tsaka video. Ay, season naman.
Ah. Oo, laruan lang. Nakapag-take din ng photos at saka videos. Akala ko nga nito, unang tingin ko ay drone. Hindi pala to drone. Laruan lang talaga siya, no? So, ah. Ang halaga nito, guys, malutong na thirty thousand seven hundred. Eto. Sabi ni, ni sir, pwede daw buhatin. Pero hahawakan lang natin maigi kasi sobrang ano nito, ha? Oh. O, diba? So, ang magkano ba to? Diyos ko, magbuhat-buhat tayo nito. Magkano to? Ah, ito ay nagkakahalaga ng pag kasama na lahat-lahat ay thirty-two thousand nine hundred ninety. Oh, diba?
So, saan pa kayo? Ito na, magandang maganda din. So, sobrang tibay talaga sa mga ano guys, mga uh, items ng D J I, no? So, dito naman tayo, ito, bonggang-bonggang, ang laki-laki naman ito ng camera. So, ito naman ay nagkakalaga ng, nagkakahalaga ng fifty-nine thousand four hundred ninety. So, ito na, ito na yon. <laughs> Parang nakakatakot. Diyos ko. So, ito, sa ngayon, hanggang pangarap lang muna tayo. Pero darating din ang araw na ma malay mo, makabili na ako dito, no?
Yan, bali guys, i-invite ko po kayo dito sa store namin located sa B G C, D J S M Aura, fourth floor, tapat po ng Gongcha. Bali, ang kaganda kasi sa store namin, kami lang nag-over ng insurance para sa mga drone, physical tsaka accidental damage, covered po namin yan. Tapos yun, lahat ng stock namin, one year warranty. Tas open ang store namin ten A M to ten P M. Tas visit lang po kayo dito. Contact number namin, zero nine two seven, zero seven two, zero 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 one. Tapos F B page, D J Experience Store, S M Aura. Yun lang guys. Thank you. Kita kits.
Silip na natin ang dito ang D J I sa Aura S M. Tama ba? So, nakikita natin dito, nandito yung mga drone, iba't ibang klaseng mga dro-, drone, nandito yung camera, tapos may mga pocket wi-, uh, pocket, <laughs> pocket camera, agoy Ginoo ko. So, talagang, uh, super talaga maganda ang ano ng D J I. So, sa mga nagbabalak dyan guys na mag-vlogs, magbili ng camera, so saan pa kayo dito na sa D J I. Kasi yun nga guys, no. So dito na nagtatapos ang ating vlog sa D J I. So ayun, maraming maraming salamat guys sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers. Daghan daghang salamat.